Okay, mga idol, mga kababayang Pilipino, meron akong mga S S S pamphlets dito para maging member kayo ng S S S at uh, maging uh, uh, beneficiary ng mga ino-offer ng S S S kung hindi pa kayo member. Basahin natin, no? Proteksyong S S S para sa lahat ng Pilipino. <laughs> Invisible. Basahin natin mabuti. Ang S S S ay ahensya ng gobyerno na nangangasiwa sa Social Security Protection Program para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Misyon nitong maalalayan ang mga miyembro sa anumang paghihirap na maaaring magresulta sa pagkawala ng kita o kabuhayan o kaya'y magdulot ng problemang pampinansyal. Ayan. Sakop at sig- siguradong protektado nito ang sumusunod na individual na hindi lalagpas sa sixty taong gulang, sixty years old. Ito yon, mga employed, ano? Kung ikaw ay nagtatrabaho tapos member ka, ay, pasok ka dito. Self-employed, household helper, ayan, mga uh, land-based overseas Filipino worker, O F W, voluntary members, pwede kayong maging voluntary, separated employees, non-working spouses, Filipino immigrant or permanent residents abroad. Paano ba magkaroon ng proteksyon? Siyempre, kailangan maging member ka, di ba? Mag-register bilang S S member, gumawa ng my dot S S S member account, mag-generate ng payment reference number, P R N, ito yon. Magbayad ng S S S contribution, mag-enroll ng disbursement account, mag-apply ng S S S benefit claim or loan, at yung mga iba pang mga pamphlets, ito yung mga benefits, no, mga services and transaction can one do on the S S S mobile app. Meron na rin silang mobile app. At para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita lang sa any mem-, uh, any facility, uh, ng S S S. At lahat ito ay makikita nyo, no? Mostly sa empleyado, O F W at iba pang impormasyon. Okay? Thank you for your watching. <laughs>